Yun, oh.
So ayan mga koys, no? Papalitan natin ng rubber link, no, para maalis yung kalampag niya. Ayan, tinatanggal na natin. Ang gamit nating tools dyan mga koys is size seventeen tsaka fourteen, tapos plies tsaka screw. Yan lang yung mga tools na gagamitin natin dyan. Tapos size ten na socket. O ayan, no. Ayan yung ating swing arm, no? Ayan, yung ating rubber link na iwan sa loob, no, no? Pagkabunot natin yan, binunot natin, no. O ayan yung itsura niya ngayon, no. O di ba? Walang wala na. Nga pala yung rubber link mga koy, sixty pesos lang yan sa kasa, sa Triumph ko binili yan. Pumantay na siya, no. Tapos yun, makalawang nga siya, pininturahan ko na rin siya para iwas.
Ay, tanong mo na iba. Diba? Wala nang dikit-dikit ng strap dito. Tatama yan eh. Oh, di ba? Ang tigas. Oh, di ba? Hindi matanggal. Hindi rin mabuka, di ba? Oh, oh, di ba? Ito lang katapat niya, no? Huwag na yung strap-strap ganun, tatama din yun eh. Gaganon sa swing. Pag nag-swing siya, puputol din yun. Maitiban lang yan, boy. Ayan tunog niya. Wala na yung kalampag, oh. Sarap na, oh. Nakita mo ako. Okay na guys, oh. Alam mo ako, ha. Papajikas ako.
Ayan mga koys, nabasag yung ating center stand, yung kabitan, o yung lagayan ng center stand. Nga pala, kailangan mong dalhin yung ehe niya pag magpapagawa ka dito. Papaispatan natin kay Manong, buti na lang hindi tumagas yung langis, kundi babasa na yung makina.
Pumantay naman yun, ano? Hindi man gumalaw. Pag welding rod ba ng bakal, hindi kumakapit yan, ha? Kumakapit din niya? Nakahiga nga lang si Bitoy, nakahiga.
So ayan mga koys, kung nagustuhan nyo ang aking video at meron kayong katanungan, mag-leave lang ng comment sa section below. Then muli kong hilingin, kung nagustuhan mo ang aking video, pa-subscribe at pa-tap ng notification bell. Maraming salamat sa inyo.